Narito na ang mga trending na kwento sa mundo ng social media. Viral sari-sari store na nanghihingi muna ng public documents bago makautang, kinaaliwan online. Kwento ng magkakaibigan na muling nagkita makalipas ang higit anim na pung taon, kinaantigan ng mga netizen. Lalaking inakalang nasawi, ginulat ang pamilya ng umubo sa kanyang funeral. Street sign sa Maynila, umani ng puna dahil sa magkakaibang disenyo. Parody music video ng Golden na tungkol sa korupsyon sa flood control projects, humakot ng papuri sa netizens. Interim Prime Minister ng Nepal, iniluklok ng mga ralista sa isang social media app. At sa trending showbiz balita, agency ng seventeen humingi ng tawad matapos magtamo ng injury ang dalawang fans dahil sa fireworks. Iba't ibang mga nagva-viral na kwento na naman ang ating pag-uusapan. Mga trending sa social media na tiyak hindi lang nakakaaliw, kundi maaaring kapulutan din ng aral at kuminsan ay makabagbag damdamin din. Kasama buong pwersa ng D Z R H T V, ito ang T N V S, Trending and Viral Show. Nakahandang kumpletuhin ang buong kwento. Masaya, malungkot o isyung pambayan man yan, sagot na namin ng inyong tanghalian. Ako po ang inyong lingkod, Arnold Herrera ng D Z R H T V, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, sa panahon ngayon, mahirap na nga naman daw talagang magtiwala, lalo na kung ang damay na rito ay ang mismo inyong pangkabuhayan. Gaya na lamang ng viral sari-sari store na ito na dinaig pa umano ang requirements sa paghahanap ng trabaho para lamang makautang sa kanyang tindahan. Kung ano-ano nga ba ang kinakailangan bago makautang, sa report ni James Galange.
Mahirap na nga naman daw magtiwala sa panahon ngayon, lalo na pagdating sa pangungutang dahil ika nga ng karamihan, mas mahirap ang hagilapin ng mga nangutang kapag oras na ng singilan. Kaya naman, hakot atensyon ng sari-sari store na ito sa social media kung saan kinailangan pa ng sangkatutak na requirements para lamang makautang. Ayon nga sa mga netizen, daig pa raw ang requirements para makatakbo sa politika o di naman kay makahanap ng trabaho upang makautang sa naturang tindahan. Paano ba naman kasi kinailangan pa muna magpakita ng mga sumusunod bago ka raw makautang?
Sa satirical comments naman ng mga netizen, buti pa raw sa pagpapautang may requirements kaysa sa mga tumatakbong politiko. Eh paano ba nga naman daw kasi dahil sa panahon nga naman daw ngayon, eh mahirap na ang magpaloko. Samantala, humakot na ang naturang post na mahigit one million likes at higit one thousand shares sa Facebook. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, maraming napaluha sa kwento ng magkakaibigan na ito na muling nagkita makalipas ang higit anim na pung taon sa isang mall sa Maynila. Ang dating magkakaklase kasi, tila hindi na bago ng distansya at panahon at mistulang bumalik lang sa kanilang kabataan nang sila'y magkita-kita. Ang kwento ng pagkakaibigan na kinaantigan ng mga netizen, ihahatid ni Rose Babiera.
Sabi sa isang awitin, high school life ang bahagi ng buhay na walang kasing saya at hindi napapantayan. Sa bahaging ito kasi ng ating buhay, bumubuhos ang mga karanasan na hindi malilimutan. At syempre, dito rin natin nakikilala ang mga tao na sasamahan tayo, kahit pa wala pang napapatunayan sa buhay. Kaya siguro gayon na lang kung gumawa ng oras ang magkakaibigan na ito para sa isa't isa, na makalipas ang animnapu't pitong taon ay nagawa pa nilang magkita-kita para kamustahin ang bawat isa. Ito ang kwento na ibinahagi ni Ernest Garcia na lubos na kinaantigan ng mga netizen. Ayon kay Ernest, siya ay nasa isang fast food sa isang mall sa Maynila. Nang lapitan siya ng isang matanda. Naka-long sleeve at nakaayos ito. At tinanong siya kung iyon lamang daw ang branch ng restaurant sa lugar. Sinagot niya ang matanda at hindi na rin napigilan na tanungin ito kung bakit siya naghahanap ng branch ng restaurant. Sagot ng matanda, eh kikitain niya raw kasi ang mga kaibigan at batay sa usapan, sa restaurant na iyon sila magkikita. Habang naghihintay, nakipagkwentuhan na rin si Ernest kay tatay. Dito niya napag-alaman na high school friends pala ni tatay ang kanyang imimit. sixty-seven years na nang huli silang magkita-kita. ochenta y tres anyos na si tatay at mag-isa siyang bumiyahe mula pa sa Baliwag, Bulacan. Umuwi raw kasi ng Pilipinas ang tatlo niyang kaibigan mula sa Amerika, kaya talagang nagdesisyon silang magtagpo. Maya-maya iniwan muna ng matanda si Ernest para silipin ang entrance at baka roon daw siya inaantay ng kaibigan. Kaya naman nagsimula ng mag-alala si Ernest. Ngunit, kinasaglitan ay mayroon nang dumating na isa niyang kaibigan. Naupo muna sila sa tabi ni Ernest habang nag-iintay ng iba pa. At makalipas ang ilang minuto, nagsidatingan na rin ang iba pa nilang kaibigan. Nagkamayan ang magkakaibigan at may ilan pang nagyakapan ng mahigpit. Kamusta ka? Yan daw ang tanong ng magkakaibigan sa isa't isa na tumatak kay Ernest. Anya, para kasing walang nagbago sa tono ng magkakaibigan at parang mga labing-sais anyos pa rin kung mag-usap. Marami man anya ang nagbago sa makalipas na higit anim na pung taon. Ang ilan, umangat ang estado sa buhay. Ngunit kitang-kita niya na hindi nabago ng distansya o ng panahon ang kanilang pagkakaibigan. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera.
Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, kilalang eksena sa mga palabas ang muling pagbuhay sa mga namatay, minsan sa horror film o hindi naman kaya ay sa comedy movies. But what if it happens in real life? Tila ganito kasi ang nangyari sa isang lalaki sa India na inihahanda na sana ang kanyang funeral nang umubo ito at gumalaw na nagpagulat sa kanyang pamilya. Ang susunod na nangyari, alamin sa report ni Dustin Bayog.
Isang lalaki na inakalang nasawi sa car crash sa India ang ginulat ang kanyang pamilya habang hinahanda ang kanyang lamay. Ito ay nang umubo at gumalaw ang isang nineteen-year-old na si Balashke kung kaya nagulat ang mga tao na nasa venue mula sa pamilya hanggang sa mga bisita. Biktima si Ba sa isang car crash accident kung saan nagtamo ito ng malulubhang injuries kung kaya dineklara ito ng mga doktor na brain dead. Ayon sa kanyang kapamilya, akala nito ay nawala na kanilang kaanak at isa raw himala ang muli nitong pagkabuhay. Dahil naman sa insidente, inakasuhan ng pamilya mga doktor na na-misdiagnose sa kanilang kaanak dahil sa pagsabi nitong brain dead. Pero para sa mga doktor ay na-misunderstood sila ng pamilya dahil hindi ito nagbigay ng declaration of death at sinabi lamang na critical ang kanyang kondisyon. Sa ngayon, patuloy pa rin ang sinasagawang investigasyon sa nangyari. Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating sunod na istorya, umani ng atensyon online ang mga street sign sa Maynila na magkakaibang disenyo pero magkakatabi sa iisa ding lokasyon. Nagdulot kasi ito ng kalituhan sa mga motorista at tanong mula sa publiko tungkol sa pagpaplano ng proyekto. Ang itsura ng mga street signs sa report ni Mili Borja.
Kumuha ng atensyon sa social media ang mga larawan ng mga street sign sa isang kalsada sa lungsod ng Maynila na magkakaiba ang disenyo, ngunit nakapwesto lamang sa iisa at parehong lokasyon. Napuna ng mga netizen na may halong lumang karatula at bagong disenyo sa magkakatabing poste na nagdulot ng kalituhan sa mga motorista at pumukaw ng usapin tungkol sa posibleng pagdodoble ng mga proyekto. May ilang komento rin na nagpahiwatig ng pagkakaaksaya ng pondo, habang ang iba naman ay nagsabing dapat maging mas maayos ang pagpaplano sa mga ganitong infrastructure project. Dahil dito, hiniling ng mga residente at ng mga nagmamaneho na magsagawa ng malinaw na paliwanag at posibleng investigasyon ang kinauukulang ahensya upang mawala ang pag-aalinlangan ng publiko. Sa kasalukuyan ay wala pang opisyal na pahayag ang pamahalaan ng lungsod hinggil sa naturang issue. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending balita, an influencer using her platform. Yan ang sama-samang sinangayunan ng maraming netizen matapos na marinig ang inilabas na parody version ng TikTok sensation at aktres na si Mariel Pamintuan sa kanyang kantang Golden. Agad na nag-viral at inulan ng papuri ang parody matapos na ipakita dito kung gaano kalala ang naging korupsyon ng mga opisyales ng gobyerno sa maanumalyang flood control projects. Ang buong detalye panoorin sa report ni Rovic Manuel.
Humakot ng papuri at suporta mula netizens ang social media influencer at actress na si Mariel Pamintuan dahil sa ginawa nitong parody song na pinamagatang Crocs Den. Hango ito sa kantang Golden ng Huntrix mula sa pelikulang K-pop Hunters. Sa parody song, tinalakay ni Mariel ang kasalukuyang issue na pinag-uusapan sa bansa, ang maanomalyang flood control projects, sangkot ang ilang mga opisyales ng gobyerno, contractors at ang Department of Public Works and Highways o D P W H. Nitong September ten, twenty twenty-five, in-upload ng aktres sa kanyang social media account sa Facebook ang parody na humakot agad ng anim na milyong views sa loob lang ng isang araw. Sa lyrics at music video nito, ipinakita niya ang sangkot sa issue at kung gaano kaganid ang mga ito sa pagkamkam sa kaban ng bayan. Sa caption pa nga ni Mariel, sinabi nito na tatahimik na lang ba tayo, Pilipino mag-ingay, at sinabi rin na tama na ang band-aid solution ng gobyerno dahil pagod na umano ang mga Pilipino na mag-survive at kailangan na ng maayos na kalsada na hindi binabaha. Pinatamaan rin ito sa lyrics ang N E P Babies na panay ang flex ng kanilang lavish lifestyle online na pinaniniwalaang galing umano sa kanilang corrupt na magulang. Dahil sa timely ang ginawang parody ni Mariel, maraming netizens ang sumuporta at pumuri dito. Ani ng ilan, ito aniya ang halimbawa ng influencer na ginamit ng tama ang kaniyang platform. Saad naman ng ilan, ang mga tumatak sa kanilang linya tulad ng daming questions tapos ending, no kulong sa jail. Bagay na marami ang malungkot na sumang-ayon. Seryoso namang sinabi ng netizen na ito na hindi lang ito basta parody, kundi isang reality na sumasalamin sa nangyayari ngayon sa bansa. Sa kasalukuyan, mayroon ng higit seven million views ang parody ni Mariel sa Facebook, halos two million views naman sa TikTok with sangkatutak na comments and share. Para sa D Z R H T V, ito si Rovic Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa susunod na trending balita, mabilis na naging laman ng balita ang pagbagsak ng gobyerno ng Nepal na nagugat sa matinding korupsyon at ipinatupad na malawakang social media ban. At bilang paghihimagsik laban kay dating Nepali Prime Minister at sa buong pamahalaan, nagkaisa ang mga rallyista sa social media platform na Discord para magluklok ng panibago at karapat-dapat nilang pinuno. Kung sino ang nangibabaw sa botohan, tutukan sa aking report.
Gumulat sa buong mundo ang rebolusyon ng mga kabataan na siyang nagpabagsak sa gobyerno ng Nepal nitong Setyembre. At sa pagbaba sa pwesto ni dating Nepali Prime Minister K P Sharma Oli, naglipa ng mga Gen Z sa social media at multi-channel communication platform na Discord, kung saan nila pinagbotohan ang karapat-dapat na susunod na mamuno sa kanilang bansa. Sumikat ang Discord lalo noong kasagsagan ng COVID nineteen pandemic na karaniwang ginagamit ng online gamers. Pinangunahan ito ng mga rallyista ng Youth Against Corruption na may higit isang milyong miyembro sa Discord batay sa ulat ng foreign media. Ito ang nagsilbing sandata ng mga rallyista upang mabilis na makapaghatid ng impormasyon sa isa't isa kaugnay ng kanilang pagkilos laban sa gobyerno. At isang araw matapos ang pagbaba ni Oli sa pwesto, tila nagkaisa ang Discord server na iboto bilang karapat-dapat na pinuno si Sushila Karki, ang dati nilang Chief Justice. Gayunman, walang paraan upang maberipika kung lahat ba ng boto ay galing talaga sa mga residente ng Nepal. Pero paglilinaw ng grupo, layon lamang ng eleksyon na iluklok si Karki bilang tagapagbantay ng eleksyon at hindi bilang kapalit na Prime Minister. Nitong Setyembre, tuluyan ng pumutok ang galit ng mga residente nang magpatupad ng malawakang social media ban ng gobyerno upang patahimikin ang kilos protesta na nagugat sa reklamo laban sa marangyang pamumuhay ng mga anak ng politiko. Para sa hustisya, sama-samang nagprotesta ang mga kabataan edad thirteen hanggang twenty-eight laban sa gobyerno hanggang sa punto na maging mga opisina ng Parliament at Korte Suprema ay sinilaban din ng galit na publiko. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. At para sa ating trending showbiz balita, sa mundo ng K-pop, nagsorry ang agency ng South Korean boy group na Seventeen. Ito ay matapos magtamo ng sugat ang dalawang fans ng grupo dahil sa fireworks. Ang pahayag ng Pledis Entertainment sa report ni Showbiz Angel.
Nagtamo ng injury ang dalawang fans na dumalo sa nagdaang concert ng K-pop group Seventeen sa Incheon, South Korea. Batay sa report ng Soompi, sa final segment ng new concert tour ng grupo, may pa-fireworks sa show na di inaasahang bumagsak sa audience area. Sa inilabas na pahayag ng Pledis Entertainment, agency ng grupo, agad silang humingi ng tawad sa nangyaring aksidente. Paliwanag ng agency, bagamat may mga kinuha silang eksperto na nagsagawa ng pagsusuri bago ang naturang concert, gayon din upang matiyak ang ligtas na distansya ng mga paputok, napag-alaman nilang may ilang fireworks ang may depekto.
Agad naman anilang binigyan ng paunang lunas ang dalawang fans na na-injure sa clinic na nakaset up sa concert venue. Sa huli, muling nagsorry ang Pledis Entertainment sa nangyari. Tiniyak nila na top priority ang kaligtasan ng fans at sisikapin na lumikha ng mas ligtas na concert environment sa hinaharap. Magunita na sa kick-off ng naturang concert, reunited ang O T thirteen. Sa I G story ng seventeen member na si Hoshi, spotted sina Jeonghan at Wonwoo na kasalukuyang naka-enlist sa Korean military. Para sa D Z R H T V, ito po ang ng Showbiz Angel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan ang mga kwentong kinagiliwan, pinusuan at gumawa ng ingay sa social media. Kung meron din kayo mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section o di naman kaya itag nyo kami sa TikTok at D Z R H News. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik sa ating programa. Magkita-kita tayo muli bukas para muling himayin, tuklasin at buuin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, eh ikaw na mismo ang magdaragdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.